Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa loob ng 10 araw, inaasahan ng malinaw na kasagutan mula kay Vice President Sara Duterte para sa petition for certiorari patungkol sa paggasta ng kanyang opisina sa 125 million pesos noong nagdaang taon. Ito'y matapos maglabas ng dalawang pahinang notice ang Supreme Court ngayong araw, kung saan nakasaad na ipinag-uutos nitong sumagot si VP Sara, maging sina Executive Secretary Lucas Bersamin at Budget Secretary Amenah Pangandaman tungkol sa isyong paglipat ng 125 million pesos na pondo sa OVP mula sa Office of the President noong 2022. Matatandaang noong November 7, nang magsumite ang mga abogadong sina Christian Monsod, Barry Gutierrez, Ray Paulo Santiago at Katrina Monsod ng petition for certiorari na nagsasabing unconstitutional ang paggasta ng OVP sa confidential funds nito. Hinihimok din ng nasabing petisyon na ipag-utos ng Korte Suprema na maibalik sa kaban ng gobyerno ang perang ginasta ng OVP. Sa oras na magsumite ng sagot ang Vice Presidente, mayroong 5 araw ang petitioners upang isubmit ang kanilang tugon sa korte. Pinalawig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang termino ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. Yan ay ayon sa anunsyo ng Presidential Communications Office o PCO. Nakapaloob ang extension ni Acorda na hanggang March 31, 2024 sa liham na nilagdaan ng Pangulo at ipinaabot kay Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Benhur Abalos. Ang extension ng PNP Chief ay alinsunod sa Executive Order No. 136 Series of 1999 na kumikilala sa kapangyarihan ng Presidente na aprubahan ang extension of service ng presidential appointees sa kabila ng compulsory retirement age for exemplary meritorious reasons. Si Acorda Jr. ay tumuntong sa compulsory retirement age na 56 sa kanyang kaarawan December 3, Linggo. Pasaway ang tatlong siklista na makikita sa video na nakikipag-unahan sa bus sa EDSA bus lane na lubhang mapanganib sa lahat ng motorista. Kuha ang video na in-upload December 2, Sabado ng gabi mula sa isang bus na bumabagtas sa kahabaan ng EDSA patungong direksyon ng Magallanes, Alabang. Maririnig pa ang bus na bumubusina sa mga nasa unahang nagbibisikleta. Paalala naman ng MMDA na bawal ang bisikleta sa EDSA busway at may nakalaan o designated lane para sa mga siklista sa EDSA. Kaugnay ng EDSA bus lane, umabot sa 1,881 ang natikitan mula nang itaas ang multa noong November 13 hanggang November 30 dahil sa paglabag sa polisiya sa patuloy na operasyon ng MMDA. Karamihan sa mga lumabag ay motorsiklo na umabot sa 1,174 habang 707 naman ang four-wheeled na sasakyan.
Mahigpit na ipinagbabawal ang pagdaan at paggamit ng mga hindi otorisadong sasakyan, kabilang ang government marked vehicles at red plate vehicles sa EDSA busway. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.